How dare you?
Shaira, hindi. Magpapaliwanag ako.
Ano, para i-justify mo yung kalandian at saka pagiging ahas mo?
Shaira, wala akong inahas sa'yo. Dahil kung tutuusin, kahit gumising tong si Jordan at siya ang tanungin natin kung sinong mahal niya, ako ang isasagot niya.
Napakakapal talaga ng pagmumukha mo. Napaka-ilusyonada mo pa. Matagal na kayong hiwalay ni Jordan. Naka-move on na siya sa'yo. Masaya na kaming dalawa. Kaya pwede ba? Tantanan mo na yung kakadikit mo and get the hell out of here!
Shaira, ano ka ba? Tumigil ka nga, nakakahiya eh. Alam mo ako, nagtitimpi lang ako sa'yo ah, pero huwag mong sasagarin yung pasensya ko.
Or else what? Ha? Papakitaan mo na naman ako ng mga kalasag move mo? Sige, pakita mo. Pakita mo sa kanilang lahat na ikaw talaga yung kontrabida dito. Na ikaw yung mang-aagaw at hindi ako.
Pang-aagaw mo?
Excuse me? Pakialis nga itong babaeng to dito. Hinaharas kami ni Jordan.
Ma'am, sumama na lang po kayo sa amin.
Excuse me?
Oo, tsaka wag na wag niyo nang hahayaan na makalapit pa yun sa kwarto namin, ah.
Ano ba? Wala akong ginagawa. Hindi ako nakikigulo dito. Pwede ba?
Ano, wala kang ginagawa? This is my last warning sa'yo. Kapag hindi mo pa kami tinantanan ni Jordan, magsasampa na ako ng case against you.
Hindi. Check ko lang si Jordan. Teka lang. Gusto ko lang makita si Jordan. Ano ba? Kaya ko naman bumaba mag-isa.
Kami po yung pagagalitan pag pinayagan namin kayo.
O di pagalitan kayo. Kailangan ko makita yung asawa ko.
Hindi nga po pwede. Huwag ka na makulit, miss.
Gulo ninyo! Ano ba?
Tay, mabuti po di malalim yung natamo niyong saksak. Sabi po ng doktor bukas, pwede na daw po kayo makauwi. Tinext ko na po si Nanay Cristy, sabi ko po, nilipat na kayo dito.
Okay. Kailan daw siya dadalaw? Kasi gusto ko sana siyang kamustahin pati yung lagay ni Tori. Gusto kong makasigurado na ayos lang silang dalawa.
Leon,
Po.
huwag mo na silang alalahanin. Hindi naman malubha ang injuries nila kaya pinauwi sila kaagad ng doktor. Si Cristy, may mga bagay na kailangan siguro niyang ayusin para kay Tori. Kaya hindi siya nakapunta rito. Billy, samahan mo muna ako.
Tay, balik po kami agad.
Nag-return na to normal ang vital signs ng pasyente. Pero i-continue pa rin namin ang fluid resuscitation. I also recommend na magstay pa siya rito ng mga ilang araw just to make sure na hindi ma-infect ang wound niya.
Thank you so much po, Doc.
Okay po. I'll go ahead.
Okay. Han? Oh my God, I'm so happy you're finally awake. Nauuhaw ka ba? Do you want me to get you some water? Ano yun, Han?
Si Cristy at si Tori. Ligtas ba sila?
Ligtas sila. Pero si Cristy, hindi ka man lang niya dinaanan dito. Si Tori lang talaga yung pakay niya. Nung nakuha niya na si Tori, wala na siyang pakialam sa'yo.
Hindi magagawa. Hindi magagawa ni Cristy yun sa akin.
Gusto mo bang tanungin ko yung mga nurse? Never nga pumunta dito si Cristy.
Hindi niyo naman ako kailangan hawakan ng ganyang kahigpit eh. Wala akong ginagawa.
Ma'am, ma'am. Bawal po kayo mag-iskandalo dito, ma'am. Huwag po kayo mag-iskandalo.
Ano yes ka?
Ni Cristy?
Oh?
Bakit? Ano nangyari?
Gusto ko lang naman pong makausap si Jordan at makita siya kaso ayaw akong payagan ni Shaira.
Ma'am, kasi po ma'am, may nagreklamo po sa kanya kaya escort na po namin siya palabas ng ospital.
Ay, sir, eh, hindi niyo po siya pwedeng paalisin. Kasama po namin yan eh. Bisita ko siya ng tatay ko.
May pasyente po kayo dito?
Opo, sa room 341, si Leon Lozano po.
Ma'am, kasi ma'am...
Anong kasi? May pasyente kami. Ganyan ba kayo magtrato ng mga bisita ng pasyente ninyo dito sa ospital na to? Gusto niyo bang isumbong ko kayo sa supervisor ninyo?
Ma'am, pasensya na po, ma'am.
Salamat ah.